Welcome back to my channel. Yan. Bakit nga ba nababawasan ng ating watch hour? Kaya ito nababawasan dahil nagde-delete tayo ng mga videos natin. Kunwari may videos tayo nasa one hundred views, tapos dinelete natin, hindi na yung counted sa watch hour natin. Kasi mababawasan na yun. O kaya naman mayroon tayong copyright, copyright o kaya strike, copy, copyright strike. Tapos one month na siya or wala pang one month, na-copyright siya o na-strike siya. Ngayon, de-delete mo siya. Pag delete mo na yun, yung mga na-counted dun sa watch hour mo, mababawasan na yun. Hindi na siya counted. Pero hindi talaga tayo nababawasan. Tayo nagbabawas sa ating mga watch hour. Kaya kung gusto niyo madagdagan, palagi kayong mag-upload ng short video o long video. Yun ang napakadaling paraan. Kaya, kaya kung gusto niyo yung channel ko, kaya paki-like and share and subscribe na rin.